Hindi ako naimbitahan. <laughs> Pero okay lang. Wala talaga.
Inamin ng aktres na si Kim Chiu na hindi siya inimbitahan ng dating matalik na kaibigan na si Maja Salvador sa engrandeng kasal nito noong July 31, 2023. Sa latest vlog ni Kim sa kanyang YouTube channel, ay natanong ito kung bakit hindi siya nasilayan sa kasal ng kaibigang si Maja. Nabigla man ngunit mahinahong sinagot ito ni Kim at sinabing hindi umano siya naimbitahan. Paliwanag niya, matagal na rin naman daw kasi silang hindi close ni Maja at naiintindihan niya raw ito kung bakit malalapit na kaibigan at pamilya lamang nito ang gusto niyang makasaksi sa kanyang kasal. Gayunpaman, ayon kay Kim, masayang masaya siya para kay Maja dahil ikinasal ito sa taong mahal niya. Mga pahayag ni Kim, "Hindi naman kami sobrang close na and hindi na rin kami masyadong nag-uusap. Siyempre kapag kasal mo, gusto mo yung mga taong gusto mo lang yung nandiyan to witness your love sa partner mo. Hindi ako naimbitahan, pero okay lang. Sobrang happy ko talaga sa kanya. Minessage ko naman siya at natouch din ako nung minessage niya ako dahil dun sa nangyari sa ate ko. Sabi niya pinagpe-pray niya daw yung ate ko and sana daw okay lang ako. Nakausap ko siya nung may nangyari sa ate ko. Pero siguro sa kasal, hindi naman importante kung imbitado ka o hindi. Basta sa sarili mo, masaya ka na nangyari sa kanya yun. Tsaka deserve nila ang isa't isa ni Rambo. Kaya hindi naman na yun mahalaga. Issue ba yun? Bakit pagdating ko ba dun ihihinto ang kasal? Bakit? Parang ganun. Hindi naman siguro ako magmamatter kung present or hindi. As long as happy ako na nahanap na niya yung forever niya." Matatandaan na nagsimulang bantayan ng mga netizens ang galaw ni Kim at Maja sa isa't isa dahil dating mag-best friend ang dalawa na nasira dahil nagkaroon sila ng hindi pagkakaunawaan nang maging boyfriend ni Maja ang ex-boyfriend ni Kim na si Gerald. Sa kabila nito ay unti-unti namang nagkaayos ang dalawa, ngunit hindi na nga naibalik pa ang dati nilang closeness. Hindi man nila ipinapahalata, ngunit dahil dito ay mas lalong iniintriga ng mga tao ang bawat galaw nila sa isa't isa. Halimbawa na nga dito ang hindi pag-imbita ni Maja kay Kim. Gayunpaman, kinahangaan ng marami ang naging paliwanag ni Kim tungkol dito. Narito ang ilan sa kanilang mga komento. "That's a good answer, Kimmy. Hindi na importante hindi ka invited sa kasal. Ang importante, happy na yung tao na ikinasal na. Ang importante si Kimmy masaya sa buhay niya. Iba-iba ang buhay ng tao. Gaya ng mga artista, may group of friends din sila. God bless you more, Kimmy." Same na mabait si Kim at Maja. At kahit in private, nagkausap sila kahit papano at nagkaroon si Maja ng concern sa kanila ng ate ni Kim. Hindi naman kasi lahat ng bagay kailangan pa i-public. Masaya na din sila parehas sa mga partner nila. Deserve nila parehas.